Bakit nga ba gusto mong mag-abroad? Ako dahil gusto kong guminhawa yung buhay namin. Sino ba namang hindi gustong guminhawa ang buhay, 'di ba? Kayo ba guys, anong rason bakit kayo nag-abroad? Ako nga pala si Nikka guys, O F W dito sa Taiwan. Ano pa ba yung mga pangarap mo? Ako kasi simple lang yung mga pangarap ko eh. Baka nga pag narinig nyo, tawanan nyo eh. Pangarap kong kumain kami ng pamilya ko sa restaurant. Pangarap ko ding magkaroon ng tiles yung bahay namin. Pangarap kong hindi na magtipid sa ulam. Pangarap kong makabili ng bagay na gusto ko. Pangarap kong makapag-outing kaming buong pamilya. 'Di ba, ang simple lang ng pangarap ko, pero ayan talaga yung totoo. Alam ko marami sa ating mga O F W na kagaya ko. Halos lahat. Kaya nga gusto nating mag-abroad, 'di ba? Kasi yung mga simpleng pangarap na yan na naaabot ng iba, para sa atin ay mahirap na. Dahil nga sa liit ng kinikita natin sa Pinas. Alam mo yung sapat lang, walang pang-extra. Yung tipong kapag sumobra ka sa ulam, wala nang mauulam yung mahuhuli. Kung kakain kayong lahat sa labas ng family mo, aba, kabahan ka na. Kasi magdidildil talaga kami ng asin kinabukasan at sa mga susunod pang araw. Yung i-disregard mo na lang yung gusto mo kasi alam mo namang hindi nyo afford. Ayan ay iilan lamang sa napakarami kong rason kung bakit gusto kong mag-abroad. Kaya nga kahit ano pang pagdaanan ko at kahit saan pa ako mapadpad, magpapatuloy at magsusumikap pa lalo ako. May mga kailangan lang talaga tayong pagdaanan para maging malakas at matibay tayo. Galing nga pala akong day off guys. Nag-big city nga pala ako guys. Tapos pag uwi ko, nag-live lang ako sandali sa TikTok. Tapos syempre, nag-beauty rest tayo. Nagising ako guys kasi tinawagan ako ng coordinator namin. Pinapakuha niya na sa akin yung A R C ko. Guys, yung A R C nga pala para dun sa mga nasa Pilipinas na nanonood. Ito po ay resident I D namin dito sa Taiwan. Pinatatakan na kasi ng multiple re-entry permit yung I D namin. Noon kasi naka-single entry lang kami, kaya kinakailangan namin kumuha ng re-entry permit para makabalik sa Taiwan. Pero ngayon, mas pinadali na nila yung buhay namin, kaya for the go. Kaya kung uuwi ka ng Pilipinas, hindi ka na magpapakita ng re-entry permit kasi nakatatak na siya sa Taiwan resident I D mo. Kaya sign na to para magbakasyon ka. For sure, namimiss ka na din ng pamilya mo. So yun lang guys, ang dami ko na namang nachika sa inyo. Marites Yarn. Thank you guys for watching. Ingat! Be positive in life and always choose to be happy.